Napansin mo ba kung bakit yung mga karakter ng tulog lang ng tulog sa gitna ng crisis, eh sila pa yung nagiging ultimate savior? Alam mo yung tinutukoy ko, yung nakahiga lang sa desk, tambak yung homework, pero kahit tulog eh nakakasagot pa rin ng complex equations. Yun yung nakakainis na karakter na parang wala lang sa kanila yung life or death situations. Na minsan mapapaisip ka, papaano naging ultimate power move sa anime ang pagiging tamad? Isipin mo to, nanonood ka ng paborito mong anime series tapos may isang karakter doon na dahilan kung bakit mukhang trying hard ang lahat. Habang yung iba ay nagte-training hanggang sa himatayin o nag-aaral hanggang mabulag, itong taong to ay living their best of their life. Malamang natutulog lang sa puno. Pero pag dumating na yung crucial moment, casual niya lang sasagipin yung universe habang nag-uunat o naghihikab. Nakakaasar na gusto mong ihagis yung remote sa T V pero aminin mo, medyo impressed ka rin. Tignan na lang natin si Shikamaru sa Naruto. Para sa kanya, lahat ng bagay ay tinatawag niyang troublesome. Pero yung strategic mind niya ay napakagaling kumpara sa iba. O kaya si L sa Death Note. Nakaupo sa upuan niya na parang pagod na pagod na kwago. Pero nakakasolve siya ng pinakamahirap na criminal cases habang kinakain lahat ng matatamis. Hindi lang sila tamad, ginawa nilang art form ang pagiging tamad. Pero itong mas interesting, hindi lang random coincidence sa anime storytelling ang mga karakter na ito. May mas malalim silang pinapakita. Something na tumatagos sa puso ng mga manonood. Isipin mo yung mga panahong may nakita kang someone na perfect score sa exam na pinaghahandaan mo ng ilang linggo. Yung feeling na frustrated ka, humahanga at hindi makapaniwala. Yan mismo ang binubuhay ng mga anime characters na ito. Mas malalim pa sa iniisip mo ang history ng mga brilliantly unbothered characters na ito. Noong late eighties at early nineties, nung nasa economic bubble ang Japan, grabe ang pressure na maging perfect student, perfect worker, perfect sa lahat ng bagay. At sa gitna ng lahat ng pressure na ito, nagsimulang gumawa ang mga anime creators ng mga karakter na parang huwag na nga sa buong sistema pero successful pa rin naman. Napansin mo siguro na madalas na nasa school setting ang mga karakter na ito. Lagi may isang estudyante, usually nakaupo malapit sa bintana, parang nanonood ng mga ulap, na zero effort pero <laughs> top one pa rin sa klase nila. Pero ang talino ng pagkakagawa nito kasi ginagamit ng mga shows ang setup na to para i-question yung mentality na work yourself to death para mag-succeed. Para bang sinasabi nila na, teka, baka may ibang paraan. Speaking of which, pag-usapan naman natin kung paano talaga hinahandle ng mga karakter na to ang kanilang mga genius moments. Hindi lang ito tungkol sa pagiging matalino, tungkol ito sa kung paano nila ina-approach ang mga problems na mapapaisip ka na lang na, teka lang ah, bakit hindi ko naisip yon? Habang yung ibang karakter naman ay todo banggaan sa pader. Yung lazy genius natin ay nakahiga lamang, tinuturo yung pintuan na nasa tabi lang pala.
Ang galing ng combination ng minimal effort pero maximum impact, kaya sobrang nakakaengganyo silang panoorin. Pero itong mas interesting, may mas malalim na dahilan ang mga characters na ito sa likod ng kanilang bahala na attitude. Tignan mo na lang si Master Roshi sa Dragon Ball. Sure, karamihan ng oras niya ginugugol niya sa pagbabasa ng magazines. Pero pag importante na, bigla na siyang magpapakita ng wisdom, talagang magugulat ka. O kaya si Kakashi sa Naruto na mukhang mas interesado pa sa libro kaysa sa pagtuturo sa kanyang mga estudyante. Pero sa huli, isa pala siya sa pinaka-capable na mentor sa series. Hindi lang talino ang tunay na genius ng mga karakter na ito, kundi kung papaano nila tayo pinapaisip tungkol sa ating mga assumptions sa success at effort. Habang lahat ay pagod na pagod sa kakasikap para patunayan ang kanilang worth, casual lang silang nagpapakita na minsan ang working smarter ay mas maganda kesa working harder. At hindi ba't yan naman ang secret wish nating lahat? Kinuha ng modern anime ang lazy genius concept na ito at ginawang next level. Pero may kakaibang twist dito. Ngayon, hindi na lang ito tungkol sa pagiging matalino at walang motivation. Ginagamit ng mga creators sa mga karakter na ito para pag-usapan ang mabibigat na topics tungkol sa burnout, pressure ng lipunan, at kung ano ba talagang success. At honestly, ang galing ng pagkakagawa nila. Tignan mo na lang si Saitama sa One Punch Man. Ito yung pinakamalakas na nilalang sa existence. Pero ano ang biggest problem niya? Well, sobrang bored siya. Habang lahat ng heroes ay may mga dramatic battles at emotional character arcs, ang main concern ng ating bida ay baka mamiss niya ang sale sa supermarket. Nakakatawa, oo, pero sharp komentaryo din ito sa nangyayari kapag na-achieve mo na yung ultimate power na hinahabol ng lahat. Ang cool talaga kung paano nag-evolve ang mga karakter na ito kasi hindi na sila umaasa sa natural talent lamang. Sa modern anime, usually may revelation na ang mga seemingly lazy genius na ito ay actually nagpa-process ng mga bagay-bagay sa completely different level. Hindi lang sila matatalino, nakikita nila ang mundo sa paraan na ang kanilang apparent laziness ay mukhang efficiency. Parang yung kaibigan mong mukhang hindi nag-aaral pero may complex mental organization system pala na ginagawa ang traditional studying na mukhang napaka-inefficient. At pag-usapan naman natin kung papaanong binabago ng mga karakter na ito ang way of thinking natin tungkol sa success sa real world. Naalala mo ba nung panahon na ang tingin ng lahat ang only way para umasenso ay mag-pull ng all-nighters at isakripisyo ang social life? Itong mga anime characters na ito ay nagsasuggest na baka, baka lang ha, ang pagpapagod ng sobra ay hindi pala ang magandang way. Pinapakita nila na minsan ang pag-step back at pag-approach ng mga problema sa ibang paraan ang tunay na big brain move. Pero itong talagang exciting sa direksyon na tinatahak ng trope na ito. Mas nagiging relatable sila kesa dati. Hindi lang sila basta lazy genius, silang refleksyon ng ating own struggles sa productivity culture at sa pressure na laging dapat on.
Kapag nakikita mo ang karakter tulad ni Saiki K na ginagamit ng kanyang incredible psychic powers para mamuhay ng normal at effort-free na buhay, ibang dating ito sa ating burnout-prone na mundo. Ang ganda ng evolution ng mga karakter na ito kasi hindi na lang nila challenge ang work hard narrative. Nagtatanong sila ng mas malalim na question tungkol sa kung ano ang value natin at kung bakit. Bakit natin ina-assume na ang taong pinakamatagal magtrabaho ay siyang pinaka-dedicated? Bakit natin ini-equate ang constant activity sa productivity? Mukhang iwas effort lang ang mga lazy genius na to, pero actually, tinuturuan nila tayo ng valuable lessons tungkol sa work-life balance at ang importance ng working smarter, not working harder. At alam mo kung anong mas wild dito? Mas lalong sumisikat ang mga karakter na to, lalo na sa mga younger audience na nakikipagbuno sa kanilang own relationship sa work, sa success, at pati na rin sa achievements. At kung nagustuhan mong ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.